So, good morning guys. Good morning sa inyong lahat mga idol. Mega mega love shout out mga idol. Ito, ito mga idol. Oh. Duty lang tayo ng duty mga guys. Ayun ang Chachago Cycle Laundry. Shout out sa Pinoy Warrior, Pinoy Electrical Warrior. Mga idol, good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta na? Ayun, lumaki ng kahoy mga idol. Oh. May masilungan na si Kaka, Kagapay pag tag-init. Ayun, ang bilis lumaki. Maliit lang ito dito mga idol nung ako'y malipat dito sa ano, Purple Hub. Itong kahoy na yan. Yan oh. Hindi ko alam kung anong kahoy yan mga idol. Pero ang bilis lumaki nung nalipat na ako. Ang taba pa. Shout out Idol Kabalikat Vlog, saka kay Mami A Studio, at saka kay Romel Malunggayon Channel. Idol, good morning sa inyong lahat. Shout out na lang sa inyo. Saka kay Idol Suwild Vlog. Ingat kayo palagi sa pagmaniho idol kasi hindi natin alam yung daanan. Kagaya nung pinost mo, nakita ko rin idol na binangga ka ng Fortuner. Ingat tayo palagi. Saka dasal lang sa Panginoon. Hindi natin indahin yung mga problema. Bayaan mong problema, mga problema sa atin.
Saka una sa lahat, ginusto nila yan. Go! Basta, pinaka-importante, dasal lang tayo sa Panginoon. Wala nang iba. Update, update lang pag may time mga idol. Ah, pupuno din yan. Huwag lang tayo magsawa. Basta dasal lang tayo palagi sa Panginoon. Walang imposible. Siya ang nakakaalam sa lahat. Okay mga idol, bye-bye po. Tamsak lang, sapat na si Kaagapay. Good morning po sa inyong lahat.